Hello mga kababayan. So guys, nabasa ko sa Google, no, na may pinasang panukalang batas o bill sa Senado na nagsasuggest na bigyan ang mga estudyanteng babae ng kanilang rasyon o parang kumbaga man eh, monthly na matatanggap nila para sa kanilang ano, sanitary napkin. O sa Tagalog, yung uh, napkin na ginagamit pagka nagkakaroon ng buwan ng dalaw o ano, mens ang mga kababaihang ito. At ang sabi pa, iatas daw to sa Department of Education at saka sa mga barangay. So masasabi ko guys, no, hindi pwedeng dalawa ang ano, pagbilinan mo niyan. Dahil pagka alam mo, pag binilin mo sa dalawa yan, ano lang eh, wala kang maanong accountability dyan. Kasi magtuturuan yan eh, na ganito na nabigyan namin, tas eto naman ganito na nabigyan namin, di ba? Parang kinakalat mo lang yung pera na magiging source ng korupsyon. So para sa akin, hindi na advisable na ibigay yun sa Department of Education. Hindi dahil sa may kinalaman kay ano ha, Vice President Sara. Walang kinalaman to doon. Ang sinasabi ko lang, dapat sa barangay na lang yan. Maganda yung mungkahi na yan, pero sa barangay na lang iutos yan. Kasi guys, ang barangay may pondo yan. Tapos, alam nyo ba, ang mga barangay, no? Mahigpit yan. Alam nila yung mga nasasakupan nila, ililista nila talaga yan. Dahil alam naman natin na may source din ng korupsyon, maski sa barangay level pa lang. So sila, syempre, alam nyo naman, para makakurakot din, no? Ano sila, mabusisi sila kung sino-sino lang talaga sa mga nasasakupan nila na mga pamilya. Ang mga kababaihan doon ay mga estudyante na dinadalaw na meron ng buwanang dalaw. So dito may pondo ang ano, barangay. Maganda nga na maiutos sa kanila yan eh. Nang magkaroon naman ng ano, sa isa yung mga ano nila, yung mga funds nila, yung mga pondo nila. Kasi sa isang barangay guys, maliit lang yan, konti lang yung mga nasasakupan niya ng mga estudyante para hindi na lumaganap pa yung korupsyon. Kasi pagka nilagay mo yan doon sa ano, ah, Department of Education, naku, malaking budget na naman yan. Ang iko-quote na naman nila eh, kumbaga man eh, ano, talagang nakakaano, lulang presyo. Tapos meron naman palang kasangga na isang ano, agency sa ano, gobyerno, yung barangay nga, nagagawa niyan. Iatang na lang sa barangay yan. Sabi ko nga wala tong kinalaman kay ano, Vice President Sara, pero yung mga susunod pa sa kanya, kumbaga meron na naman silang ano, kumbaga sa hapunan, pagkain, meron na naman silang tinatanaw na magiging source ng korupsyon nila. 'Di ba? At baka ang ibiling, ibigay na pantapal do sa mga kabataang ito ay yung ano, mangangati ka dahil sa mura. Kumbaga baka, 'di ba parang tela yon, 'di ba? Baka ang ipamigay yung parang ano, ah, laway ng gagamba, 'di ba? Kasi titipirin nila yan eh. Kumbaga man, magkakaroon na naman ng source of corruption. So ang nagpanukala nito si ano, Senator J B Ejercito. Maganda yung layunin niya kasi ah, sinusunod niya to sa sinabi ng World Health Organization na bigyan daw ng importansya yung ano, menstrual health. Kumbaga, ah, pagtuunan din daw ng ano, pansin yung mga ano, menstrual cycle nga ng mga kabataang babae. Pero ano, sakop na yun ng barangay, ibigay na sa barangay yan, may pondo naman sila, magkasilbi yung pondo nila, di ba? Magkaroon sila ng pagkakagastusan kasi tapos na yung mga pandemya eh, di ba? Ano na yan? Kumbaga, uh, wala nang ibabahagi pa. Yung mga ayuda naman na dinahilan nung ano, uh, Congress na siyang dahilan ba't lumobo yung kanilang ano, uh, pinasa na budget, no? Para sa twenty twenty-four, eh kunyari ayuda. Pero hindi guys, sila-sila rin makikinabang nun. Ga- gasino na lang ba naman ibibigay ng mga yan tapos chachap-chapin pa pagdating sa barangay level. So ayun na sinasabi ko guys, no, na maganda tong panukala na to pero wag nang ibigay to sa ano, Department of Education, magiging source lang to ng korupsyon. Hindi lang dito sa present ah, na ano ah, na Department of Education ni Vice President Sara ha, kundi sa mga susunod pa sa kanya. Kumbaga man, alam naman natin, kilatis na natin ang mga ano natin, government officials. Maski nga si ano eh, si late uh, Senator Miriam Defensor Santiago, di ba? Galit na galit sa mga kapwa niya politiko. Kasi sinabi niya mga corrupt. So talagang siya mismo, pinatotohanan niya na ang mga kabaro niyang politiko ay mga corrupt. So ayun lang guys ha, sinabi ko lang sa inyo, in-update ko lang kayo kung ano yung latest sa Senado. Dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!